Ikinalungkot naman ni dating Senador Ping Lacson ang nangyaring bangayan sa mga dati nitong nakasama na sina Senator Nancy Binay at Senator Alan Peter Cayetano. Kaugnay po yan ng pondo ng bagong Senate building. Ang buong ulat ihahatid ni Raymond Dadpaas.
Nagpahayag ng kalungkutan si dating Senador Panfilo Ping Lacson sa nangyaring bangayan nina Senador Alan Peter Cayetano at Senador Nancy Binay hinggil sa itinatayong New Senate Building sa Taguig City. Sa isang pahayag, sinabi ni Lacson na masakit para sa kanya na panuorin ang bangayan ng dalawa nitong naging kasamahan sa Senado. Si Lacson ang nagpasimula sa proyekto bilang dating chairman ng Senate Committee on Accounts na nagsimula sa halagang 8.9 billion pesos. Ipinamana niya ang proyekto kay Senador Binay at ngayon ay kay Senador Cayetano. Inilahad ng dating senador na pagkatapos nilang nagmeeting nina dating Senate President Tito Sotto at ngayon Senate President Chiz Escudero ay sinubukan niyang kinausap si Senador Cayetano. Ito ay upang magkakaharap sila ni Senador Binay upang maipaliwanag sa kanya ang kabuuan ng proyekto ng New Senate Building. Tinanggap umano ito ni Senator Alan, ngunit hanggang ngayon ay hindi pa natutuloy ang kanilang meeting. Mas maganda sana umano kung nabigyan ng briefing si Cayetano mula sa Senate Coordination Team gaya ng kanilang ginawa na turnover noon ni Senador Binay. Aminado ito na tama lamang ang naisin ng bagong liderato ng Senado na repasuhin ang proyekto. Ikinalungkot ni Lacson na ngayon na malapit nang matapos ang matagal ng pangarap na magkaroon ng sariling bahay ang Senado na iconic, secured, functional at green ay nababalutan ng pagdududa ng pang-abuso ng pondo ng gobyerno. Sa hearing ng Senado na ipinatawag ni Senador Alan Cayetano ay paulit-ulit nitong sinasabi na hindi katanggap-tanggap ang 23 billion pesos na gagastusin para sa new Senate building mula sa original na pondo nito na 8.9 billion pesos. Ngunit ang sabi ng DPWH, wala silang record sa binabanggit na 23 billion pesos dahil ang meron sila ay 21 billion pesos lamang. Kasunod na ito ang bangayan na nangyari sa pagitan nila ni Senador Binay at inakusahan ni Senador Cayetano ang media na kasabwat umano ni Senador Nancy sa pagpapakalat ng mga maling impormasyon hinggil sa New Senate Building at na itinatanggi naman ng senadora. Para sa MBC TV Network News, ito si Raymond Dadpaas, Sama-sama tayo, Pilipino.